Hindi talaga sanay ang Shokoy sa ganito. Sarap.
Kuya, yung goggles mo, kuya, nandyan? Nanghiram po ako ah. Hindi niyo ilalangoy, kuya? Ah, sila. Wala ko kayo, madaming isda sa ilalim.
Ay, parang wala naman eh.
Ha?
<laughs> Parang wala oh.
Nagbakasyon. May pasok pa. Yung magandang ano mo, kuya. Goggles ah.
Tingnan mo nga kung may marami.
Ito na nga lang.
Meron?
Oh, yung blue fish.
Di ba parrot fish?
Hindi raw niya favorite eh.
Meron ba ba?
Sama ilan.
Ate, sa'yo. Wala. Ah, maganda to, improvise. Ah, naka ano ah. Likhang sining.
Isang mata lang po. Kaya Francis,
Ha? Hindi ako marunong ah.
Yeah? Okay na?
Dapat sa isda mo siya igaganyan. Para lalapit siya.